Wala na akong panty.
Ang maigo ka na akong tumoy.
Panty mo na lang ang nakababa.
Ang pampatibay ng relasyon, paiba-iba ng posisyon.
Wala na akong panty.
Ano? Kalalaba ko lang ah. O sige, bukas maglalaba ako.
Ano ba? Ang bastos mo naman.
Bakit?
Sinasandalan mo ang dibdib ko.
Dibdib pala yan. Kala ko pader.
Sabi mo, cute yung pusa mo. Eh bakit nung tiningnan ko, ang laki ng bunganga? Scammer.
Dako kay kog pangandoy. Dako pa jud kog tutoy.
Langga ako, isa ra gid akong pangandoy. Ang maigo ka na akong tumoy.
Gusto mo ng matibay na relasyon? Ipa-welding mo.
Lahat na lang ng bilihin, nagtaasan. Panty mo na lang ang nakababa.
Ay, ang liit ng dede. Ay, ang liit ng utak.
Palatandaan. Kapag malapad daw ang noo ng mga babae, tsak, may malapad na lupain yan.
Uy, Mars, naghantay lang yata yung ex mo na habulin mo siya.
Nako Mars, ayoko maghabol. Aalog lang yung dede ko.
Lahat ng mga matatangos ang ilong. Malibog.
Ginagawa ko naman lahat ng gusto mo. Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo. Mas mahal pa nga kita kaysa sa sarili ko eh. Ano pa bang kulang sa akin? Sige, sabihin mo.
Dede.
Ah, talaga ba?
Huwag mong i-down ang sarili mo. Halika dito. Umibabaw ka sa akin.
Ayan na.
Ayan na! Ayan na!
Alam mo, para kang cactus, nabubuhay mag-isa, kahit tigang.
Pag ako'y iniwan mo, okay lang. Pero ito ang laging tandaan mo. Luoy kaayo.
Bago ka magsalita na ayaw mo sa akin, tanungin mo muna yung sarili mo kung gusto ba kita.
Dol,
Oh.
wala ka pa bang minahal?
May minahal na ako.
Bakit hindi kayo nagkatuluyan?
Hindi ako minahal eh.
Single ka ba? Single din ako. Uy, isa lang ang ibig sabihin nun. Pangit tayo pareho.
Di ko alam takbo ng buhay ko. Kaya nilakad ko na lang.
May mga lalaking nagmamahal ng seryoso. Pero pag nagloko yan, ay sus, asahan mo, sasaludo, pati demonyo.
Kung hindi man tayo ang para sa isa't isa, pilitin natin. Oh no! Dahil ayoko sa iba.
Ang love, hindi hinahanap, hindi rin dumarating. Inaagaw yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hi, crush.
Hi!
May gusto ako sa'yo.
Ako? Wala!
Yun o, natapos naman ating ginawang videos ngayon mga kadol. Sana po nag-enjoy at napasaya ko naman kayo sa araw na ito. At uh, sana po hindi nakalimutan na i-share ang ating video para marami tayong mapasaya ngayon mga ka-idol. Uh, bago natin tapos ang ating video mga ka-idol, mag-shoutout lang muna tayo mga ka-idol kay Idol uh, Jomar Mindo. Yun, shoutout sa idol. And shoutout din kay Idol Bernie Bumagat. Ayun, shoutout sa idol. And shoutout din kay Idol Silvano Francisco. Yun, shoutout sa idol. Ingat po dyan palagi idol. And shoutout din kay Idol two are better than one. Yun, shoutout sa idol. Uh, mga ka-idol, baka paki-subscribe uh, din ang kanyang channel mga ka-idol, two are better than one. So, ayun lang po mga ka-idol. Uh, kung gusto niyo po mag-shoutout, comment na kayo sa video na to para kaya nang ang ma-shoutout ko sa next upload ko mga ka-idol. So, have a blessed day Sunday to all. Keep safe always and God bless.